Hi fellow Rush owners and car owners. So papakita ko sa inyo today yung ginagamit kong OBD tool, which is itong AUTOPHIX V007. Ang kagandahan nito is meron siyang throttle adaptation, yung relearn, service reset para yan sa mga modern vehicle, tapos EPB replace brake pads kung meron sensor yung mga brake pads nyo na kailangang i-reset. Also, may syempre read fault codes, erase, tsaka yung information ng inyong sasakyan. Also, ang kagandahan nito is compatible siya sa mga not only Japanese cars pero mga European like Volkswagen, Audi, and a lot more. Okay? Ayan. So, ano bang kasama nung kit? Bukod sa box, meron siyang sariling case. Tapos, etong cable na to is hindi kasama yan. Para sa motor ko yan. Tapos, may data cable. Tapos, yung manual niya, of course, and yung software installer para sa OBD tool mismo. Yan, yung mga cable na yan guys, hindi kasama kasi para sa motor ko yan. Sobrang dali lang gamitin nito, very straightforward. Papakita ko sa inyo kung paano. Ayan, syempre hanapin nyo yung OBD port ng inyong sasakyan. Sa case ng Toyota Rush is nandito sa driver side sa ilalim. Ayan. Sorry, nakapaa ako kasi <laughs> naglilinis ako ng sasakyan. Ayan. Okay. So, pag naisaksak nyo na yan, iilaw na yung scanning tool. Ito. So, give it a few seconds. Ayan. May information lang naman dyan. Tapos, yan, yung VA diagnosis na yan is yan yung parang in-depth. Yung specific sa parts na gusto nyong i-scan. Halimbawa, ito yung throttle adaptation, yung para sa brake pads, ito yung all system. Ayan. So, nandyan lahat. Airbags, everything. Ayan. So, kung equipped yung ano nyo, yung sasakyan nyo, ng mga yan, yung mga nakikita nyo, is pwede nyong gamitin tong feature na ito. Ayan. So, yung iba kasi wala namang ano dyan eh, not available sa Toyota Rush, di ba? Yan, yung mga airbag, auto roof, etc. So, exit na natin yan.
Tapos, etong isa, yung service reset, yung pag lumabas yung parang wrench na icon sa sasakyan nyo, meaning nun is kailangan yung dalhin sa kasa para ipa-change oil or PMS. Tapos, i-reset nila yon yung service indicator. Tapos yan, yung throttle adaptation guys, just in case mag-throttle body cleaning kayo, tapos may mga ibang sasakyan kasi na medyo maselan na kailangan nyong i-relearn yung throttle para yung parang timing niya is ayan yung gagamitin nyo. Okay? Tapos yung very basic, itong OBD2 diagnosis, ayan, scan na natin. So malamang to is hindi siya mag-re-respond kasi nakapatay yung makina. Sandali. I-ano natin. Stand. Ayan. So mag-e-error talaga yan <laughs> kasi nakapatay yung ano natin, sasakyan. So isang pindot lang. Tapos, ayan. So ito yung parang idle mode or yung standby mode niya. Hindi umaandar yung makina. So, ayan. Sasabihin naman sa'yo kung ano yung problema, kung ba't siya nagka-error. So, try natin uli ng standby yung ating Rush. O, diba? So, nag-connect na siya. Eto guys, just in case na halimbawa may mga error codes na lumabas, halimbawa yung check engine, or basta kung ano yung mga odd na lights na wala naman dapat dyan, habang nakaandar yung makina is pwede nyo siyang i-scan. Okay? Habang nakaandar ha, kasi yan, pag in-start, mawawala yan isa-isa or lahat. So, scan natin kung may makikita. Siyempre, wala. Kasi wala naman problema yung Rush natin. Okay? So, in the event na yan. So, in the event guys na may error yung makina nyo is yon, i-read nyo, tingnan nyo muna, ilista nyo, i-google nyo kung hindi nyo kabisado para at least alam nyo yung part na i-check. So, pwedeng cylinder misfire, pagka ganon, pwedeng ignition coil. Sa ibang sasakyan, yung mga medyo earlier model is pwedeng ignition coil, pwedeng high tension wire, spark plug cap. Sa case kasi ng Toyota Rush is direct na yung ignition niya. So, ang pwede nyo lang i-check is yung harness, ignition coil mismo, and lastly is yung spark plugs. Okay? Pagka misfire, okay?
Tapos, basta marami, marami pa. Ilista nyo yung number, diba? Just in case na hindi nyo kabisado yung parts or wala kayong tools para ma-access yung part na may problema, is dalhin nyo sa trusted mechanic nyo, ipakita nyo yung error, tapos dalhin nyo na rin to kung meron kayo, 'di ba? Para at least makita or makatulong dun sa mekaniko na gagawa. So, yan. Pag gusto nyo burahin, halimbawa, napalitan nyo na yung pyesa, pwede nyo na lang na i-erase. Tapos, yung read VIN, yan. So, yung Rush natin is does not support. Pero may mga ibang sasakyan na nagso-support nung pag-read ng VIN. Okay? So, ganun lang. Very easy to use to guys. Sobrang straightforward. Ang napakalaking menos na ito pagka meron kayong sarili. Kasi pag magpapa-repair ka or magpapascan kayo sa mga auto repair shop, as far as I know, ang cheapest would be 1,000 per scan. So scan pa lang yun, hindi pa kasama yung repair. Kung bibili kayo nito is kahit nasa bahay lang kayo, napakadali lang i-scan ng sasakyan nyo. At least hindi kayo maloloko or kung madali lang naman palitan, eh kayo na mismo yung pwedeng magpalit ng pyesa. At least hindi kayo magagastosan, di ba? So, yun lang. Hope you like the video.